Hoy. Hoy. <laughs> pil na pil naman ni Kelly eh, oh. Ano, you na pil mo? Lalaki yan, oh. Lalaki ka. Uy, lalaki ka, diba? Pil na pil mo naman eh. Hmm. Lalaki ba yan? Ito yung babae, oh. Ikaw lalaki ka, tapos pinapadede mo si Lilin. Buti na mo, pil na pili, oh. Hmm? <laughs>